Hello guys, andito na ako sa Mozo. Tawid tayo. Ang bait ni ate, pinatawid ako. Nandito na ako sa Mozo, guys. Mga kaluds. Wonder City. Pasok tayo. Naka-open na yung pinto. Sensor yan, mga kaluds. Tingnan nyo. Bukas agad kapag papasok ako. Ang ganda. Ang init. Tingnan nyo, mga kaluds. Yakiniku yan dyan. Gusto nyo kumain dyan? Ang mamahal dyan. Walang pakialam dito mga hapon, Lods. Anong gagawin mo dito? Wala silang pakialam. Akyat tayo, no? Akyat tayo sa taas. Kasi mga kalods, punta ako sa Daiso. Bibili ako doon ng tape. Kasi papadala ko na yung box ko bukas. Pipick upin na nila bukas. Akyat tayo. Hindi pa kasi ako tapos mag-roll ng ano sa box ko. Ang ganda, mga kalods. Tingnan niyo. Ang lawak. Para siyang SM Seaside sa atin. Ang lawak. Diba? Kunti lang mga tao kasi pasok na ngayon. Pasok yung mga tao kaya walang masyadong lumalabas. May mga trabaho. Pinakaguluhan nila yung ano, iwan ko. Akyat na naman tayo sa second floor. Ang ganda, mga kalods, no? Parang Pinas lang. Diba? Diba walang pakialam mga tao dito, mga kalods, sa atin. Tapos pinagtitinginan na tayo dito. Pinagtitinginan tayo kasi bakit tayo nag-video-video. Eh, hindi ba pwede nagba-vlog lang yung tao? Yan sa atin kasi yung mga kapwa natin, Pinoy, mga pakialamera yan dyan. Dito, nakaganda dito sa ibang bansa, wala silang paki sa atin. Eh dyan, nakatingin pero nagchichismisan na naman. Bakit kaya ganyan ang mga Pinoy, no? Ay, hindi pala. Bakit kaya ganyan tayo, no? <laughs> Mahilig magchismisan.
Ugali na siguro natin mga ano, mga chismosa. Mga marites, labas, umaga. Maraming sapatos dyan nag ano, mura lang. Tingin-tingin muna tayo saglit. Ah, mamaya na lang kasi may pupuntahan pa ako eh. Oh. Ay, nakakapagod. Ang taba-taba ko na. Daiso. Yako-yako lang dito, guys. Mura lang to dito. Daiso. Sobrang mura lang talaga as in. Mura pa sa mura. Ang bibilihin natin, guys, is tape lang. Naubusan kasi ako ng tape. Ang daming tao dito kasi mura lang kasi dito.
結構な金額してた気がする。
Mga yako lang to. Sa atin pa 100, 100. Pero sa piso, kapag i-convert natin yung ano, piso, correct. Nasaan na yun? Mura lang siguro. Hindi siguro abot ng 100 peso. Nasaan ba yung mga tape? Eh, andito. Nakapagod.